So yun, magandang araw mga Lodi. This is Legendary T V. So for today's video mga idol, ay susubukan natin dumaan sa L T O checkpoint. Ayan, naka aftermarket pipe tayo. Yung gamit natin, aftermarket pipe. Ayan, so sinasabi nilang chicken pipe. So hindi naman siya ganong maingay. Huwag lang natin biritin yung ano natin, yung motor. So naka temporary plate tayo. So in case na mapara man tayo mamaya, at least matanong natin regarding dun sa, uh, plate number nito, kasi two thousand nineteen pa itong motor natin. So wala pang plate number. Natapos na lahat-lahat ng hulugan, bayarin lahat, kompleto. Nakuha ko na yung O R C R pero no plate available pa rin dun sa kanyang O R C R. So nando yung checkpoint mga idol sa kabila. Ayan, puntahan natin. So ito naka chicken pipe para sa mga nagtatanong. Ayan, kung pasok ba doon sa, uh, okay lang ba sa checkpoint yung ganitong chicken pipe. So ngayon susubukan natin mga idol kung papasisitahin tayo ng L T O. Ayan. So para sa mga nagtatanong, ito na mga lodi, yung request nyo, gagawin na natin. So no worries tayo kasi kompleto tayo, may O R C R tsaka driver's license, updated naman po yan lahat mga idol. So naka-crocs lang tayo. Tapos complete side mirror. So almost, uh, complete tayo. Wala tayong, uh, ganong violation mga idol. So ngayon subukan natin doon sa L T O checkpoint mga lods. Yan, naka-chicken pipe tayo. Hindi naman siya maingay kasi. Yan, subukan natin, babalikan natin yung checkpoint. So ayun mga lodi, dito yan banda sa may, uh, San Miguel. Ayan. Uh, tabi tayo sa may gilid mga idol. Kung papara nga ba yung ano, kasi hindi naman talaga maingay yung motor natin eh. So napapansin ko hindi nila pinapara yung mga motor. So almost mga four wheels yung pinapara nila mga idol. Ayan. So oops, laki, <laughs> lalim. Muntik pa tayo dun sa may butas. So hindi naman nila pinapara mga lods eh. So pili lang yung pinapara nilang, uh, sasakyan. Ayan, almost mga four wheels at saka yung mga motor na nakikita nilang, uh, expired na mga idol. So sa chicken pipe naman natin, wala namang problema kasi talagang kahit na mapapulis man yan yung checkpoint <clears throat> ay hindi naman po kasi siya, uh, maingay. Hindi naman naabot ito, uh, ninety-nine decibel meter, no. Ayan. So Para sa mga nagtatanong mga idol, available po yung chicken pipe natin, no, sa ating uh, yellow basket mga lods. So wala, no worries po ito sa mga checkpoint, yung ating chicken pipe na pure stainless mga lods. So napakamura lang nito, no, nasa one thousand, uh, nine hundred to one thousand lang itong range ng price nito mga lods. Depende kapag uh, nag-sale si uh, TikTok, ayan, mas mababa pa doon sa nine hundred mga lodi. So it, yan lang siguro mga lods, no, para sa mga natatakot magkabit ng uh, aftermarket pipe na gaya ng gamit natin, ay ito ay safe na safe po mga lodi ko. So yun lang siguro. Uh, kapag may checkpoint, wag lang natin talaga siyang biritin para hindi mas lalong umingay. So normal lang na piga mga idol para at least uh, safe na safe yung ating biyahe. So yun lang siguro. Ride safe po lagi sa inyo lahat mga lodi ko. Ingat po.